Sisimulan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa katapusan ng Enero ang panghuhuli sa mga public utility vehicles na hindi napabilang sa P U V Modernization Program. Nakalatag na rin ang mga impounding areas mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Si Noel Talacay sa detalye.
Nakahanda na ang mga impounding areas sa bansa sa mga mahuhuling pampasaherong jeep sa unang araw ng pagpapatupad ng P U V modernization.
So nakahanda naman na po tayo dyan. Uh, enforcement is our, our last option. No? Yung ayaw talaga namin mag-enforce, it's not part of what we want to do. We want them to comply. And, and tulungan namin sila mag-comply kung yan ang magiging problema.
Ayon sa L T O, palalawakin nila ang mga impounding area tulad sa Region three at four A, gayon din sa Metro Manila at Carmona sa Cavite. Pagmumultahin ang mga violator, sampung libong piso para sa impounding at limang libong piso para sa mga driver na lalabag sa unregistered motor vehicle.
Impound po yan. Tapos para ma makuha ho nila, may penalty po sa impounding, no? Tapos pag unregistered po yan, eh, makakansela talaga ang buong registration po nila. Not to mention yung lisensya ng driver, no? Ma, ma, mapapenalize rin ho yung driver.
Samantala sa Metro Manila, ninety-seven point one eight percent na ang nagpa-consolidate batay sa datos ng L T F R B National Capital Region. Nasa forty-two thousand na jeep sa N C R, mahigit dalawampung libo rito ay rehistrado sa L T O. Higit twenty-one thousand naman ang consolidated na, ibig sabihin sapat ang pampasaherong sasakyan ang mamamasada sa susunod na buwan at kayang punan ang mga rutang may zero consolidation o mga hindi sumama sa programa.
So masasabi ho natin, base ho sa datos po namin sa N C R, na halos lahat ho, ninety-seven percent na ang mga nagparehistrong jeepney noong twenty twenty-three ay pumailalim na ho at nag-consolidate na po.
Nakahanda ang Quezon City L G U na magbigay ng libreng sakay kung magkukulang ang mga sasakyan.
Yes, kasama na yan sa pinag-usapan nung ano nung um, transport ano namin no sector. So meron kami namang na, na nandun na nasa grupo. No, and then but as of now, no, tuloy-tuloy naman yung eight routes nung nung Q C T bus.
Ang P U V modernization ay isang programa ng Transport Department na sinimula noong twenty seventeen na layong magkaroon ng mabisa, organisado at environmental friendly na public transport system sa bansa. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.